Sa magdaan.
Alan, third.
Hello! What's up, yo? Nagkasagwan ako. Ako yung magaling dito. Tignan mo dyan, baka may mga babaril pa tayo dyan.
Ano, buko. Saan?
Dugwak, ayun mo, Master. Dugwak.
Ano?
Dahil, bago ka. Ikaw nun.
Oh, lipad na. Naglipad na. Kaya naman talaga may bawal. Uy!
Hmm.
Ayun mo, oh. Tamo sila. Ang talo mo rin. Ang binata to?
Ano ito na?
Kung pambot kaya no.
Hmm.
Hindi man kayo galing nga nasira sakto oh. Nang kuan lang.
Minor pa lang, no?
<laughs>
O, paano nga? Pero medyo basic lang. Oh, andyan pala, oh. Video mo yung kala maglipad.
Kaya naman talaga may
Hindi na namin nakikita yung kwan. Yung mga ibon na binabaril namin.
Makaya ni ka bangka no. Ay pambot.
Hmm, pambot. Uh, i-video mo ko din. Ako
Oh, alan. <laughs>
Basta ko. Mm. Turre ara.
Saan?
No nada. Bro, bro, bro. Pabo mo ito.
Ha?